Isipin mo ito. Isang umaga habang umiinom ka ng kape at binubuklat ang pahayagan o nanonood ng balita, maririnig mo ang ulat na may bagong tulong pinansyal na inihahanda ang SSS para sa mga senior citizen, 5,000 na social pension. Hindi ito tsismis, hindi ito haka-haka, at lalong hindi ito simpleng pangako lang sa kampanya. Ito ay opisyal na programa na layong makatulong sa libo-libong senior sa buong Pilipinas, lalo na sa panahong patuloy na tumataas ang presyo ng bilihin, gamot at serbisyo. Marami na ang nagtatanong, paano ko malalaman kung qualified ako? Kailangan ba ng bagong aplikasyon? Ano ang mga requirements? At syempre, kailan mismo darating ang tulong na ito? Kaya mahalaga na malinaw natin itong pag-usapan para hindi ka mahuli at para masigurado mong makukuha mo ang benepisyo na para sa'yo. Ayon sa mga unang anunsyo ng SC, ang programang ito ay idinisenyo para sa mga retiradong miyembro na mababa ang natatanggap na buwanang pensyon at nangangailangan ng dagdag na tulong upang tustusan ang kanilang pang-araw-araw na gastusin. Layunin nitong maibsan ang bigat ng gastusin sa kuryente, tubig, pagkain at lalo na sa gamot na halos buwan-buwan ay may dagdag presyo. Ngunit gaya ng lahat ng benepisyo, may malinaw na proseso at kwalipikasyon na dapat sundin. Sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang buong detalye mula sa kung sino ang sakop ng programang ito, anong mga dokumento ang dapat ihanda hanggang sa eksaktong hakbang kung paano mag-apply o kumpirmahin ang iyong eligibility. Pag-uusapan din natin kung ano ang mangyayari kung sakaling hindi ka agad makasama sa unang listahan at kung may paraan para umapela o magpasa muli ng aplikasyon. Kung mahalaga sa'yo na masigurong hindi mo mamimiss ang tulong pinansyal na ito, manatili ka hanggang sa dulo dahil bawat minuto ng paliwanag ay makakatulong para malinawan ka at maging handa. Tandaan, hindi lahat ng kwalipikado ay automatikong makakakuha. Minsan kailangan mo ring kumilos para makuha ang benepisyo na nararapat para sa'yo. Kaya dito na tayo magsisimula sa pinakabuod ng programa dahil mas maganda na malinaw mo munang maintindihan kung bakit biglang nagkaroon ng ganitong dagdag na benepisyo at paano ito ususbong sa aktwal na implementasyon. Ayon sa mga opisyal ng Social Security System, matagal nang pinag-uusapan sa loob ng ahensya at sa Kongreso ang karagdagang tulong para sa mga senior pensioners, lalo na sa mga may pinakamababang natatanggap na buwanang pensyon. Ang 5,000 social pension ay hindi basta random na halaga. Ito ay pinagbasihan sa kalkulasyon ng average na buwanang gastusin ng isang senior sa urban at rural na lugar kasama ang pagkain, gamot, utilities at iba pangunahing pangangailangan. Ang pondong gagamitin para rito ay bahagi ng tinatawag na Social Protection Fund na pinondohan mula sa kombinasyon ng kontribusyon ng mga miyembro, investment income ng E at suportang galing sa pambansang budget. Maraming nagtatanong kung hindi ba maaapektuhan ang regular na pensyon dahil sa dagdag na tulong.
Na ito? Ang sagot ng AF ay malinaw. Hiwalay ito sa buwan ng pensyon at hindi ibabawas ang halaga mula sa mga natatanggap mo na. Kaya kahit tumanggap ka ng 5,000 social pension, tuloy-tuloy pa rin ang regular mong pensyon ayon sa iyong kwalifikasyon at contribution history. Ngayon, pag-usapan natin ang isa sa pinakamahalagang tanong: sino ang kwalipikado? Ayon sa panuntunan, prioridad ang mga senior citizen na nakarehistro at aktibong tumatanggap ng at retirement pension. Ngunit ang buwan ng natatanggap ay mas mababa sa itinakdang threshold. Sa madaling salita, kung maliit ang buwan ng pensyon mo, mas mataas ang tsansang mapasama ka sa listahan ng beneficiaries. Subalit hindi lamang ito ang basehan. Kasama rin sa evaluation ang kabuuang household income para matiyak na ang talagang nangangailangan ang makakatanggap. Isa pang usapin ay ang paraan ng pag-verify ng kung sino talaga ang qualified. Marami sa ating mga kababayan ang hindi sanay sa online verification. Kaya dito pumapasok ang kahalagahan ng parehong manual at digital processes. Para sa mga marunong gumamit ng gadget at may internet access, pwedeng i-check ang eligibility gamit ang portal. Kapag nag-login ka doon, makikita mo kung may nakalagay na notification o banner na nagsasabing eligible ka sa 5,000 social pension. Para naman sa mga walang internet o walang account, maaaring pumunta sa pinakamalapit na branch at magtanong sa teller o sa information desk. Ngunit huwag mong iisipin na kapag hindi ka nakatanggap ng sulat o text mula sa ay ibig sabihin ay hindi ka nakasama. May mga pagkakataon na may delay sa pagpapadala ng notices o kaya ay mali ang contact information na nasa system. Kaya isang malaking tip dito ay siguraduhin updated ang iyong mobile number, email address at mailing address sa records ng sa totoo lang, maraming senior pensioners ang hindi nakatanggap agad ng ibang mga benepisyo noon dahil sa lumang address na nakalista. Kaya't bumalik sa kanila ang seke o hindi natuloy ang deposit. Kung ikaw naman ay may kapansanan o hirap ng bumiyahe papunta sa branch, maaari mong italaga ang iyong authorized representative. Dapat lamang na may dalang authorization letter, photocopy ng iyong GE, ATHI ng representative at kung minsan ay medical certificate para patunayan na hindi ka makakapunta ng personal. Mahalaga ring tandaan na hindi basta-basta tatanggap ng mga dokumento ang IS kung hindi kumpleto ang requirements, kaya planuhin ng mabuti bago pumunta. May ilan ding nagtatanong kung kailangan ba talagang mag-apply or automatic itong matatanggap ng lahat ng qualified. Ang sagot, para sa mga existing pensioners na malinaw ang record at pasok sa kriterya, inaasahan na automatic ang credit ng 5,000 sa kanilang bank account kung saan pumapasok ang regular na pensyon. Para sa iba na may kulang na record o kailangan pang magpasa ng karagdagang dokumento, doon papasok ang application process. Ang proseso ay idinisenyo para hindi maging pabigat, pero gaya ng lahat ng government transactions, Mas mabilis ito kung maaga mong aayusin ang lahat. Ngayon, pag-usapan natin ang pinaka-interesanteng bahagi. Kailan nga ba eksaktong matatanggap ang 5,000? Sa mga pahayag ng SSS, target na simula ng payout sa kalagitnaan ng taon. Pero may posibilidad na hatiin ito sa batches, depende sa dami ng beneficiaries at sa availability ng pondo. Kung ikaw ay kabilang sa unang batch, malaki ang sana na makita mo ang deposit sa iyong account sa loob ng unang buwan ng implementasyon. Para sa iba, maaaring abutin ng 1 o 2 buwan bago makredit. Ito ay para masiguro na dumaan sa maayos na verification ang lahat ng recipients. Habang hinihintay ang mismong payout, magandang gamitin ang oras na ito para ayusin ang iyong records. Kung may naipong mga resibo o dokumento na magpapatunay ng iyong contributions, mas mainam na ihanda ito. May mga kaso kasi na hindi kumpleto ang record sa system dahil sa mga lumang contribution entries na hindi na digitize, lalo na kung matagal ka ng miyembro. Sa ganitong sitwasyon, minsan kailangan pang mag-submit ng kopya ng lumang is payment, receipts or employer certification para i-verify ang iyong account. Ito isang mahalagang bagay din na dapat linawin ay ang pagkakaiba ng social pension mula sa SAVE at ng 5,000 social pension ng E. Magkaibang programa ito. Ang VAS Social Pension ay para sa indigent senior citizens na walang natatanggap na regular na pension mula sa GS o iba pang government pension systems. Samantalang ang 5,000 social pension ng AES ay para sa mga nakatatanda na miyembro ng ASIS at tumatanggap ng regular na pensyon ngunit mababa ang halaga. Kaya hindi porke tumatanggap ka ng fast gift pension ay automatikong makukuha mo rin ng social pension at vice versa. Marami ring haka-haka na baka isang beses lang ito ibigay. Sa ani ngayon ay malinaw ang pahayag ng IS na ito ay isang special financial assistance program para sa taon na ito. Ngunit depende sa magiging resulta at feedback mula sa mga beneficiaries, posible na ipanukala ng mga mambabatas na gawing regular o taang benepisyo ito. Kaya't mahalagang gamitin ng maayos ang pagkakataon at ipakita na ito ay nakakatulong ng malaki sa buhay ng mga seniors. Kung iisipin mo, malaking bagay ang 5,000 para sa isang taong may maliit na pensyon. Maaari itong gamitin pambayad sa kuryente at tubig ng ilang buwan, pambili ng maintenance na gamot o kaya naman ay panghanda sa darating na mahahalagang okasyon sa pamilya. At higit sa lahat, ito ay nagbibigay ng kaunting ginhawa at kapanatagan na kahit paano ay may dagdag na tulong mula sa gobyerno. Pero huwag din nating kalimutan na may mga mananamantala sa ganitong balita. Sa nakaraan, tuwing may bagong programa para sa seniors, biglang dumarami ang scam text messages at tawag na nagpapanggap na taga-SSS. Sasabihin sao na kailangan mong magbayad ng processing fee o magbigay ng personal information para ma-release ang benepisyo. Tandaan, Wala pong ganitong bayad at hindi humihingi ang SSS ng pera kapalit ng pagproseso ng social pension. Kung may natanggap kang kahina-hinalang mensahe o tawag, i-report agad sa SSS o sa pinakamalapit na himpilan ng pulis. Ngayon, kung iniisip mo kung paano mo malalaman na credited na sa account mo ang 5,000, napakadali lang. Kung may drift ka, pwede mong i-balance inquiry. Kung wala, pwede mong tingnan sa passbook or magtanong sa bangko kung pumasok na ang deposit mula sa test. Siguraduhin lang na dalhin mo ang valid kapag pupunta ka sa bangko. Sa huli, ang pinakamahalaga ay maging handa ka hindi lang sa pagproseso, kundi sa tamang paggamit ng perang matatanggap. Ang benepisyong ito ay hindi dapat sayangin. Ito'y tulong na maaaring magbigay ng kaluwagan sa mga gastusin, ngunit mas magiging kapaki-pakinabang kung gagamitin sa mga bagay na talagang mahalaga sa o at sa iyong kalusugan. Sa pamamagitan ng maayos na pagpaplano at pag-iwas sa mga scam, masisiguro mong ang 5,000 social pension mula sa ay magiging tunay na biyaya sa iyong buhay bilang isang senior citizen.